Eto na mga kabasketball, Coach Tim Cone, dalawang bagay yung gustong makita sa mga players ng Gilas dito nga sa magiging laban nila mamaya kontra sa Brazil na hindi pa pala tayo nananalo doon nga sa apat na beses na nagtapat itong Pilipinas at Brazil. four zero tayo mga kabasketball at meron silang anim na players na may experience diyan nga sa N B A. At Kai Sotto nagsalita na sa tunay niyang kalagayan pero nagkaroon ng kalituhan mga kabasketball. Papaliwanag natin yan. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Kanina nga mga kabasketball ay muli na namang pinalakas ni Coach Tim Cone ang loob ng mga Gilas Pilipinas players. Sabi niya, ngayon alam na natin na kaya nating makipaglaban diyan nga sa mga European teams kasi nga tinalo natin yung Latvia, yung Georgia, muntik na nating talunin mga kabasketball kahit tinambakan pa tayo nung una. At yan na raw ay uh, dapat maging mindset natin mga kabasketball na hindi tayo basta-basta kaya ng mga European teams para lumakas din yung loob ng mga players natin. At uh, sinasabi niya na kahit maglaro ka sa P B A, sa Japan B-League, kung hindi mo ibibigay yung uh, best mo, malabo kang manalo. So tama naman yun mga kabasketball. Dapat daw do or die game lahat. Diba? Bigay na raw, todo na raw yung uh, magiging performance nila diyan nga sa magiging laban nila mamaya kasi talaga namang wala nang kasunod yan. Pag natalo sila, laglag na sila. At yung uh, ginawa nga raw pagbalik or paghabol ng ating Gilas Pilipinas doon nga sa Georgia nung natambakan tayo, yun daw yung tinatawag na chemistry at karakter na gusto niyang makita at gustong gawin ni Coach Tim Cone ng mga players ng Gilas Pilipinas diyan nga sa magiging laban nila mamaya kontra sa Brazil. eight thirty ng gabi mga kabasketball ha, Philippine Standard Time. At sa article na inilabas ng spin dot P H, eh kinuwento nga nila na hindi pa pala tayo nananalo diyan nga sa Brazil, no? Apat na beses tayo naglaban pero hindi pa tayo nananalo sa kanila. Kaya isa sa mga history na posibleng magawa ni Coach Tim Cone kapag nanalo tayo dyan mga kabasketball. Pero hindi yun magiging madali dahil itong Brazil ay may limang former N B A player. Si Raul Neto nakapaglaro sa Jazz, seventy-sixers, sa Wizards, sa Cavaliers, si Cristiano Felicio sa Chicago Bulls, si Didi Losada dyan sa Pelicans, saka sa Portland, si Marcelino Huertas sa L A Lakers, si Bruno Caboclo dyan sa Raptors, sa Kings, sa Grizzlies, sa Houston Rockets. Habang ito namang si Gui Santos ay drafted ng Golden State Warriors at kasalukuyang idinidevelop nila. Samantala, naglabas naman ng balita etong One Sports mga kabasketball ng video kung saan sinasabi ni Kai Sotto na medyo masakit pa rin yung kanyang uh, injury, no, na tinamo niya. Sabi niya, kumbaga, yung galaw niya hindi pa ganoon ka one hundred percent. Pero makikita natin na nakakatakbo siya, di ba? Tapos nakakatira siya. Nagkaroon kasi ng kalituhan dito mga kabasketball, ah, doon sa mga sunod-sunod na balita kasi maraming mga lumabas na article. Actually, lumabas pa nga ngayon, no? Bago ko matapos tong pag-i-edit, itong The Olympic Games, naglabas sila ng video kung saan sinasabi ni Kai na nagpe-prepare na nga sila sa laban nila bukas at excited na siya diyan nga sa magiging laban. Ngayon, ito ipapakita ko sa inyo. Dito sa report, puro spin lang to. thirteen hours ago, pero hindi ko alam kung baka eighteen hours na to dumating sa inyo. So most likely umaga to ng Biyernes inilabas nila. Sinabi nila dito na si Kai Sotto ay may soreness pa at discomfort. So hindi pa siya komportable gumalaw. Nasundan yan netong six hours. Ang sinasabi niya na rito, ganun pa rin, no? May soreness at sinasabi niya na pwedeng maglaro si Kai. Kumbaga doon na magdidesisyon si Coach Tim Cone sa mismong laban kung paglalaruin si Kai. So medyo may medyo maganda. At yung huling ano nila, uh, article nila, three hours, sinasabi na nila na ito na, best news na, no? Na optimistic, kumbaga kumpiyansa yung kampo ni Kai na makapaglalaro siya at wala na yung discomfort. Ito, free na doon sa discomfort. Gaya nung sinasabi ko, doon nga sa ginawa kong video, ayon doon sa source ko, sabi niya, he moves comfortable. So ano ibig ko sabihin dyan mga kabasketball? Kasi baka sabihin, lalo na yung mga hindi nakasubaybay, no? Hindi nakakakilala sa akin, hindi po ako naglalabas ng fake news. Kaya dyan mga kabasketball, hopefully, makapaglaro si Kai mamaya at manalo ang ating Gilas Pilipinas. Hanggang dyan, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.